Mula nang malaman ko ang maraming benepisyo ng dahon ng sili sa ating katawan at sa ating kalusugan. At sa ganitong panahon dito sa Japan ay talagang pwede kang magtanim ng mga ilang buwan mong papakinabangan ang mga sili at ang dahon ng sili. So bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. So, mga nakakaisang buwan na ako ng aking paglalaga nito para gawing tsaa. Siyempre, kinakain ko na rin yung dahon. At alam nyo guys, kapag ito ay nilaga ko, so ginagawa ko na rin siyang parang salad. At dahil sa ito ay wala namang lasa, kapag ito ay ginagawa kong salad or ginagawa kong soup, ay talagang nilalagyan ko na rin ng bunga ng sili. So, nagkakaroon siya ng lasa. Actually, yung mga kulay green na sili ay hindi masyadong maanghang, kung kaya ito ay talagang isinasama ko na rin sa aking paglalaga. Sinasamantala ko yung ganitong panahon na talagang mai-straight ko. Actually, kapag sinabing maganda sa ating katawan, siyempre hindi lang naman isang beses mong gagawin, ano? So, ang ginagawa ko talaga, ini-straight ko para talagang kung ano man yung mga benefits nito, ay nakakasigurado ka na kung ano man yung benefits nito ay makukuha mo sa pamamagitan ng araw-araw mong pagkain o pag-inom ng dahon ng sili. So, samantalahin. So, sa Pilipinas talagang wala kang kaproblema-problema. Star for all season ang pagtatanim ng sili. Hindi katulad dito ng mga 2 buwan mo lang siya papakinabangan. So, ang ginagawa ko kapag maraming tanim ang lola ko ay talagang kumukuha ako ng maraming dahon at inilalagay ko na siya sa freezer para talagang mga ilang buwan ko siyang papakinabangan. Meron namang mga nabibili na from Vietnam, from Philippines, pero talagang siyempre gagastos ka pa ba? Kaya napakaswerte ng mga nasa mainit na lugar. Talagang kapag meron kang nabalitaan or napanood sa YouTube ay hindi naman masama, ay pwede mong itry ng itry. At alam nyo ba ang pinakaimportante rito? Dahil nga sa maganda itong gawing tsaa, maganda ito talagang ilaga, so talagang napupunan ng hindi mo pag-inom ng tubig. Actually, ang mga babae talaga ay mahinang uminom ng tubig. Mas malakas pa kayo sa mga Coke, ano? So ako actually, hindi ako nagko-Coke, hindi ako umiinom ng mga merong tansan o merong espiritu. So talagang ako'y tubig lang. Eh mahina pa akong uminom ng tubig, kung kaya itong mga ginagawa kong tsaa ay napakalaking bagay at malaking naitutulong sa aking kalusugan. At naku, sa totoo lang, minsan yung mga rayu-rayuma ay doon nyo nakukuha yung konting-konting inom ng tubig. Mas marami pa yung mga Coke. Hindi nyo ba alam na ang mga Coke ay talagang nakakasira ng mga buto yan? So talagang hindi maganda. So sa halip na mag Coke kayo, magtsaa na lang kayo para talagang sigurado na hindi masisira ang inyong mga buto.
Kasi ang mga Coke na yan ay bukod sa mayroong espiritu ay napakatamis. So ang matamis is nagiging asido yan sa ating katawan na nakasisira ng pagdaloy ng dugo at nakapagpaparupok ng ating mga buto-buto, kung kaya talagang andyan ang tayo nagkakagout at andyan yung nagkakarayuma tayo. Sa mga disclaimer, tayo ay may kani-kanyang katawan, may kani-kanyang hiyangan. Pero ang sinishare ko sa inyo ay sinasabi nga nila, sharing is caring. So, yung maganda sa akin, hindi ko alam kung pwede rin sa inyo. So, itry nyo pa rin. At kung hindi magiging hiyang sa inyo, mas mainam pa rin na kayo ay magpa-check up. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!